Oh, Han, andyan ka na pala. Sakto, ito pala yung baon mo.
Ah, thank you, Han. Napakaswerte ko talaga sa'yo, Han. Kasi may asawa akong katulad mo.
Sus, nung bola ka pa talaga. O sige na, mag-iingat ka sa trabaho mo, ha.
I love you, Han.
I love you too, Han.
O sige na, Han. Mauna na ako. Baka malate pa ako sa trabaho ko.
Alam mo, Valerie, sobrang perfect couple kayo.
Ah, ikaw pala yan, Marites.
Maganda ka, pogi si Marco. Sobrang faithful ng relasyon niyo. Kaso nga lang, hindi pa kayo nagkakaanak. Ano plano niyo sa buhay?
Ano ka ba, Mare? Darating din yun sa amin. Yun nga lang, di ko alam kung kailan. Di ko ba alam kung kailan kami magkakaanak. Gustong-gusto na nga namin eh.
Nagpa-check up na ba kayo? Baka sa inyo mag-asawa may problema.
Oo, normal naman sabi ng doktor. Siguro, hindi pa talaga binibigay sa amin ni Lord. Ah, basta, ibibigay din sa amin yun.
Sana nga, Mare. May 1K ka? Pautang mo na ako, Mare. Pambayad ko na sa Bombay. Darating na kasi yun mamaya eh.
Ayun, ganyan tayo eh. Buti na lang mabait ka sa akin. Ito.
Thank you, Mare. Napakabait mo talaga. God bless you. Sana magkaanak ka na.
O siya, Mare, may gagawin pa ako. Bayaran mo yan, ha?
Alam mo ba, pre, yung anak ko napakabibo sa school. Tingnan mo.
Oo nga, pre, no, napakabibo naman ng anak mo.
Kaya proud na proud ako sa anak ko eh. Ikaw, pre, kailan ka gagawa? Ang hina-hina mo naman.
Di ko nga alam, pre. Lahat ginawa na namin ng asawa ko pero hindi pa rin siya mabuntis.
Baka naman may problema sa inyong dalawa. Nagpa-check up na ba kayo, pre?
Oo, pare. Nagpa-check up na kaming dalawa. Sabi ng doktor, wala naman kaming problema.
Pero kailan kayo mag-aanak, pare? Tumatanda na kayo. What if mag-ampun na lang kayo para may anak kayo? Ituring nyo na lang na anak. Ganun din naman yun. Yun nga lang, hindi galing sa inyo.
Naku, pare, magkakaanak din kami. Siguro hindi pa ngayon. Pero ibibigay din yun ni Lord sa amin ng asawa ko.
Si Maring Valerie yun ah. O Mare, ba't ka nakatulala? Ah, kaya pala.
Ah, ikaw pala yan, Mare.
Naiinggit ka, no? Naku, Mare. What if mag-ampon ka kaya?
Ano ka ba, Mare? Magkakaanak din kami. Siguro hindi pa binibigay ni Lord ngayon.
Eh paano nga kung hindi? 'Di ba? Kung mag-aampon kayo, magiging ganyan din kayo. Hindi ka na maiinggit.
Mare, gusto nga namin mag-asawa galing mismo sa akin.
Iilang taon na nga kayong sumusubok, hindi pa rin kayo nagkakaanak. Kung ako sa inyo, mag-ampon na lang kayo. May alam akong orphanage.
Ay naku, Mare, wag lang natin pag-usapan yan. O sige na, magsiuwian na tayo nang makapagluto na ako.
Han, Han!
Ah, andiyan ka na pala, Han. Mukhang masaya ka ngayon ah. Sakto luto na yung paborito mong ulam.
Kasi Han, na-promote na ako sa trabaho. Isa na akong supervisor!
Talaga, Han? Ang galing-galing talaga ng asawa ko.
Alam mo ba, Han? Sabi ng mga katrabaho ko, kapag nabuntis ka daw, magpapalit yun sila.
Naku, Han, siguro pag nabuntis ako, sa simbahan agad ako tatakbo at pagpapasalamat kay Lord.
Ako syempre, sa sobrang saya ko, tatakbo talaga ako sa labas at sisigaw ko na, buntis na ang asawa ko!
Sus, asawa ko. <laughs> O sige na, Han, kumain ka na. Magpakabusog ka, ha? <laughs>
Han,
O, ano yun, Han?
mamaya ka na maghugas.
Ay, naku, Han, alam ko na yan.
Gagawa tayo ng bata. Sige na.
Ano ba? Nakikita ako.
Sige na.
Ano ba?
<laughs> Sige na, Han!
Han, maaga pa, oh.
<laughs> Han!
Han, what if mag-ampon tayo?
Han, mahirap na magtiwala ngayon. Malay mo, paglaki ng bata, kunin sa atin ng magulang. Marami pa naman ako napapanood na ganyan.
Han, idadaan naman natin sa legal para walang habol at hindi naman tayo basta-basta mag-aampon. Ay, si Kumare, may alam daw siyang orphanage.
Sige Han, tapusin lang natin tong buwan na to. Pag hindi pa talaga, mag-aampon tayo.
O sige Han, pag nag-ampon talaga tayo, ipaparamdam ko talaga sa kanya na hindi siya ampon.
Siyempre naman! Ano Han, isa pa?
Marco! <laughs> Ano ba, Han?
Yaya, yung mga gamit ko sa likod ng kotse ha, pakidala na lang sa loob ng bahay. May good news ako sa'yo, anak. Mabibigyan na ng hustisya yung mga ginawa nila sa'yo.
Ha? Ano pong ginawa niyo, Mami?
Kasi dahil lang naman kay Junjun, kaya nangyari sa'yo yan.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Kinausap ko na yung teacher mo. Ma'am Valerie, wait lang po!
Oh, ano yun, Mrs. Cabral?
Ah, may favor lang po sana ako, Ma'am Valerie.
Ah, walang problema po. Ano yun?
Ah, pwede after class mag-usap tayong dalawa, Ma'am Valerie?
Ah, sige, Mrs. Cabral, mamaya pumunta ka sa office.
Ay, maraming salamat po, Miss Valerie.
Walang anuman, Mrs. Cabral. O siya, see you after class.
Ma'am, ano yung pag-uusapan natin about sa favor mo?
Ma'am Valerie, gusto kong ipalabas mo na yung mama ni Junjun ang nagdukot sa anak ko.
Ha? Ano, ma'am? Hindi ko kayang gawin yan!
Huwag kang mag-alala, Ma'am Valerie. Hindi ka naman madadamay.
Kahit na, ma'am, pero konsensya yung kalaban ko dito. Hindi ko kayang gawin yun.
Ah, ganun ba, ma'am? Sayang naman to. Paunang bayad pa lang to.
Ano po yan, ma'am?
Nabalitaan ko kasing nangangailangan ka ng pera. Since ayaw mo naman tanggapin to, aalis na lang ako. O siya, mauna na ako, ma'am.
Ah, wait lang, ma'am.
Oh, nagbago na ba yung isip mo, ma'am?
Ah, tatanggapin ko po yan, ma'am. Basta labas ako dyan at hindi madadami yung pangalan ko.
Huwag kang mag-alala, Ma'am Valerie. Ako ang bahala sa'yo, poprotektahan kita. Oh, eto na, ma'am. Paunang bayad pa lang yan, ha? Salamat, ma'am!
Lord, sana mapatawad mo ako sa ginawa kong ito. O anak, mag-iingat ka. Ito pala yung baon mo.
Thank you po, Mami. O sige po, Mami. Papasok na po ako.
O siya, mag-iingat ka ha.
Ah, sino po kayo?
Dito ba yung bahay ni Valerie?
Opo, mami ko po yun. Ano pong kailangan niyo sa kanya? Mga pulis po kami. Andito po kami para hulihin siya. May warrant of arrest po kami para sa kanya. Ano po? Ah, ano pong kasalanan ni Mami?
Anak, sinong kausap mo?
Ah, mga pulis po, Mami.
Ha, ano?
Kayo.
Ah, sir, ano po kailangan nyo?
Ikaw ba si Valerie? Nandito kami para huliin ka.
Mabait po yung mami ko. Bakit niyo po siya inuuli?
Ano? Wala po akong ginagawang masama. Nananahimik lang ako dito sa bahay.
Huwag ka na masyadong madaming sinasabi. Sumama ka na lang!
Ah, ano ba?
Huwag kang mangingialam kung ayaw masaktan.
Mami!
Ano ba? Bitawan niyo ako. Wala akong ginagawang masama. Ah!
Yan ang nababagay sa'yo.
Boss, hawak na namin yung mama ni Junjun.
Nasaan ako? Tulong! Tulong!
Oh, gising na pala yung mama ni Junjun.
Marco! Mga walang hiya talaga kayo!
Talaga, masama talaga akong tao.
Bakit yung ginagawa sa amin ito ng anak ko? Ano kasalanan namin sa inyo?
Sobrang laki ng kasalanan ng anak mo. Hindi mo ba alam na siya yung nagpakidnap sa amin? Kaya heto ako ngayon, bumabawi lang.
Ano?
Pero kayo din naman may kasalanan kung bakit nagawa ng anak ko yon. Kasi mga bully kayo!
Ah, talagang kinakalaban nyo talaga kami? Well, dyan ka lang hanggang sa mabulok ka!
Huwag niyo akong iwan dito! Pakawalan niyo ako! Tulong! Tulong! Tulong!
Makakaganti na rin ako kay Junjun.
Nasaan na kaya si Mami?
Tao po! Junjun! Junjun!
May tao.
Junjun!
Sino po sila? Ma'am?
Andiyan ba yung mami mo? Kung maaari, umalis na kayo! Nanganganib ang buhay niyo!
Wala na po dito si Mami. Hinuli na po siya ng mga pulis.
Ano? Sinasabi ko na nga ba, hindi yung totoong pulis! Mga tauhan yun ni mami ni Marco. Kailangan makagawa tayo ng paraan. Tara, samahan mo ko! Magsusumbong tayo sa mga pulis! Sir, andito po kami para mag-report sa inyo.
Oh, ano yun, ma'am? Ano po yung maipaglilingkod namin sa inyo?
Ah, sir, yung mami po niya kinidnap. Kailangan po namin ng tulong niyo.
Ano? Anong pangalan? Kailan siya kinidnap? Anong oras? Saan? Ilan yung kumidnap sa kanya? Kilala niyo ba kung sino yung suspect?
Kilala ba, sir? Kilala ko na po kung sino yung suspect.
Okay, very good. Okay dyan, maghanda na kayo. May re-rescuehin tayo.
Okay, sir.
Okay po, sir. Huwag kang mag-alala, Junjun. Maliligtas natin ang mami mo.